Hindi ka pa rin ba marunong mag-drive?
Di pa. Ah,
So, kailan tayo mag-study? Kailan kita tuturuan mag-drive?
ngayon na.
Tuturuan kitang i-drive.
I will drive you crazy. <laughs>
<laughs> Tuturuan kitang mag, ano, i-drive yung buhay ko.
I will be your... So, ano, ano ba? Ano ba ma, ano ba kailangang unang matutunan sa pag-drive? Kasi nagda-drive na ako, pero motor lang. So, sa kotse, ano yung...
So, four wheels, hindi ka pa nagda-drive.
Hindi ba?
Mm. Ang kailangan mong unang matutunan sa pagda-drive, unang-una, kailangan marunong kang humalik. <laughs>
<laughs> Oh, ha? Ano, anong, anong kinalaman nun?
Kasi ang halik, ibig sabihin, ang definition niyan sa driving, ibig sabihin niyan, parang umiiwas ka sa aksidente.
Ay, ganun.
Oo.
Ganun pala yun.
Ganon. Pangalawa, kailangan marunong kang mag-holding hands in public.
Oh,
So, ang, ang definition naman niyan ay kung paano mo ililiko yung manibela. Kaliwa or kanan, ganyan.
kailangan kang mag-holding hands para lumig...
Oo. Oo. Pangatlo naman, kailangan mahigpit kang yumakap.
Bakit?
Para alam mo kung paano mag-reverse kasi hindi lang laging forward ang takbo ng kotse.
Mm,
Kailangan meron din reverse to eh. Di ba? So, kailangan marunong kang humalik, marunong makipag-holding hands, at kailangan <laughs> marunong kang yumakap ng mahigpit.
di ba ka? So, kaya ko na, ibig sabihin, kaya ko na mag-drive. Hinto mo na yung kotse, ako na mag-drive. Kasi marunong ako lahat nun.
Eh, so, bago, bago ka mag-drive, subukan mo muna sa akin kung magaling ka mag-drive.
<laughs>
<laughs> Para hindi ka, para ano.
Eh, ano, it's for you to know.
<laughs>
<laughs> So, ikaw magja-judge, ikaw magre-rate kung magaling na ako mag-drive.
Oo, ako mag-rate sa'yo kung magaling ka mag-drive.
Ganun pala yun.
Mm, ganun yun.
Parang, nung nag, nag natuto ako mag, ano, mag-single, parang hindi naman, parang hindi naman requirements yun. Alam mo kung ano yung kailangan pagka mag-single ka.
Ano? Ano?
Kailangan magaling kang humarurot. <laughs>
<laughs> Marunong ka, magaling kang bumarot.
Oh, humarurot.
<laughs> Ano, marurot ba?
Humarurot!
<laughs> Iba ba yun? <laughs>
Oh, iba pa yun. So, <laughs> so yun daw.
Ang dami mong alam.
Kailangan alam mo kung kailan ka haharurot o hindi. Kasi, ano eh, depende kasi yung ano, pagka nasa national highway ka, dapat medyo mabilis ka, hindi pwedeng mabagal lang, gano'n.
Ay, ganun. Hindi ba dapat, ano, drive slowly?
O, hindi naman drive slowly, kailangan maintain speed mo lang, gano'n.
Mm.
Para hindi ka masyadong, ako kasi naiilang ako pagka gano'n eh. So, ayun. Pero pag magda-drive slowly ka, pag nandun ka na sa barangay roads, gano'n. Yun, yung medyo maliit kasi, mas kinita kasi doon maliit. So,
Pero mas mainam kung mag-aral kang mag-drive. Mer- Siyempre, dapat meron kang kasama.
oo. Oh, syempre, di ba dapat, <laughs>
Habang buhay. <laughs>
Habang buhay pala.
Yung oh, kailangan na may kasama ka habang buhay. Kasi, oh, para may kakatuwang ka sa buhay.
Ganun pala yun. Oo, para may magtuturo sa'yo ng right direction, di ba?
<laughs>
Parang gano'n.
Yes, that's right.
At saka pag hindi ka pa talaga marunong, kailangan mo ng kasama.
Mhm.
Eh paano pag natuto ka na? Kaya, hindi ibig sabihin hindi mo na kailangan ng kasama na.
Hindi. Ano lang, i-maintain mo lang.
<laughs> I-maintain lang yun. <laughs> I-maintain lang yung kasama.
Kasi kailangan continuous learning, hindi pwedeng ano, basta ka na doon.
Mm.
Ibig sabihin, iba naman yung pag-aaralan mo.
So, dapat mag-drive ka na ng mas malaki na truck.
Oo, oo. Halimbawa, nag-drive ka ng mo- nagda-drive ka ng motor ngayon.
<laughs> Mm.
So, kapag natuto ka na sa motor, kotse naman, susunod truck naman, susunod bus naman, mm, no, airplane na.
Airplane na susunod. Tapos, barko na. <laughs> So, ganun pala.
<laughs> Oo.
So, doon ka nag-start. Nag saan ka ba nag-start ma, ano, pag-bike, syempre, mag-bike muna.
Mm, totoo ako mag-bike.
Motor.
Yes, marunong ako magmotor.
Totoo?
Yes, may sidecar lang nga.
Tapos nag, ah, tapos nag-tricycle ka pa.
Tricycle, yes.
Yan. Tapos nag four wheels ka.
Mm.
Tapos nung nag four wheels ka na, natuto ka na agad mag, sa barko na agad.
Mm, sa barko na agad. Nag-jump in na ako doon sa barko.
<laughs> Kasi,
Hindi na, hindi na ako dumaan sa ano.
kasi iba yung skills mo eh, no?
Mm. Ano eh, above. Yung skills ko, ano eh. Meron akong ulti.
Quality.
<laughs> Meron akong ultimate skills.
<laughs> So, mataas yung ano mo.
Mm. Yes.
Oh, bakit may pulis dito? Naku, buti na lang, hindi ako nakasi.
May mga nanguhuli, guys.
May nanguhuli, guys.
Ayan, kainitan ng araw.
Ayan. Diba? So, yun.
Buti ligtas tayo. <laughs> Kasi lagi kang magsi-seatbelt. Kasi for your safety yan.
Yes. Yun din eh. Kaya, kaya pala kailangan ma- magaling ka din yumakap.
Kasi,
Kasi, may yayakap naman sa'yo pabalik.
mm
Yung seat.
Oh, kung walang yayakap sa'yo, mag-seatbelt ka na lang.
Kaya ayun, may seatbelt. Eh, parang may kayakap ka din.
<laughs> Oo.
Yun. Kailangan. So, alam na natin kung pa- paano, paano mag-drive.
Yes.
Three ways lang pala yun.
Oo, tatlong paraan lang yun.
Tatlong paraan. So, yan. Kung alam na nila lahat yun, pala, since alam ko na rin yun, so, depende na lang.
Yes.
Sa tutor. Sa tutor ba kailangan?
Mm, kailangan magaling yung tutor mo.
Hindi, kailangan ma-test sa tutor. <laughs> Doon sa nagtuturo.
Yes.